Oh, good morning.
Day two.
Day two. Kain na tayo, guys.
So, dito tayo kakain mga G Gs sa,
Ito na.
sa hotel. May free breakfast. Thank you. Yan.
Yon. Solid. Ano gusto mo? Parang ang dami masyado.
Ang dami. Ang daming choices.
Bread na lang man.
Bread. Kuha tayo bread.
Bread. Gusto mo?
Hati muna tayo sa ano.
Okay. I vlog. Ay, tinan mo, tinan mo. Mm, pak.
Yun na.
Madam.
Ready na. Yung araw lang mag-ano na photoshoot.
In.
<laughs> First day.
Wow. Fresh. Walang anak. Parang ako yung mukhang may anak ngayon, ah. <laughs> Lugi, ah. Wait, ano ko lang ito, Mark. Mali pala dapat dito. Yes, good morning.
Paps. Sorry na, Paps.
Ano na?
Sorry na, seven thirty. <laughs> So yun mga G Gs dito, free yogurt to. forty pesos to sa Pilipinas.
Uy, ba't forty? Anong forty? Mahal-mahal niyan eh.
forty to fifty pesos nga. Oh, yan oh.
Ilan, gano'ng kadami? Ngayon lang?
Salad.
Ganito lang? Uy, ito lang.
Oh, tikman lang muna natin. Yung mga favorite na ano natin.
Gusto ko to. Kasi yung sauce nito.
And local vegetables. Let's go.
Let's go, Ken.
Oh, ito may mga drinks pa pala dito. Pa dami oh. May kape din oh.
So guys, papunta kami sa Somewhere Over the Rainbow. <laughs> So hindi, hindi ko alam yung ano eh. Ano yun, yung... Ah... Uh, hindi namin alam yung itinerary. <laughs> Sumusunod lang. Halatang ano eh, sunod-sunod lang, ganun. So pupunta na kami sa train station sa Hakata. Cause, ano, magpapa-exchange ata kami. Ngayon, ang weather is eighteen. Ah, no, fifteen pala. Sorry, fifteen.
Yung ah,
So, hintay-hintay lang tayo maggabi. So, eto ang outfit for today.
Japanese.
Mukha na ba akong Hapones? Pwede na ba ako dito tumira? So, ayun, masarap yung breakfast. Thank you, Tito, Tita. Katindigs fam. Solid. Hanggang lunch na yun. <laughs> Ang dami kinain nito. Yung nagbi-video. Sobrang dami nung yung rice meal lahat nung kinain mo. Hindi ka lang nag-bread eh. Ayan na, go na.
Let's go.
Yan. Yan. Uy.
Ay, simulakad mo, tol.
Hinihintay na nila kami.
<laughs>
Vlog kami ng vlog. Late na pala kami. So, iba talaga yung feels dito sa Japan, lalo pag nag... Ah, lamig. Teka, sumasampal. Ah.
Hinihintay na kami doon, oh. Sorry.
Iba yung feels kasi, ewan, ang linis.
Uy, pati nga ikaw dito, ang linis mo eh.
Maaliwalas, fresh air. Actually, lakas ng allergy ko ngayon mga J Js, pero nilalabanan nung ganda ng weather. Parang, hindi na nga namin, wala nga kami internet at hindi na namin alam kung nasan sila.
Hinihintay na tayo.
So, let's go.
Kasi,
Alam nyo, mga G Gs, lagi namin napag-uusapan ni Nigi, lalo dito sa Japan. Teka mo si, pakita mo si nanay. Pakita mo si nanay. Maraming matatanda dito, even though matatanda pa sila, nag, nagtatrabaho. Hindi lang basta nakikita mo naglalakad, nagtatrabaho. Lagi kasi sila naglalakad. Siguro, di ba, maganda sa puso yun. It's good for the heart.
hindi, also their food.
Yung food. Pero yung lakad, malaking factor yun. Kasi napansin ko sa atin, sa Pilipinas, hindi tamad eh, pero ano, hindi ka rin makalakad. Minsan mainit, di ba? Minsan, oo, oh, natatakot ka sa daan.
Minsan may hold-upper. <laughs>
So parang naglalakad ka na sa mall, mapapagastos ka pa.
Yun, bakit sa Fendi?
Dito, lakad talaga ng lakad.
Yun.
Ayun, nasa Fendi na tayo.
Pa
Ito yung money changer, Pops.
Ayun, hindi money changer yun, Paps. Ma money getter yan eh.
Ito na yung dakilang, dakila na to, dakila.
Dakilang scammer.
Scammer to. Huwag niyo to, ano.
Hindi.
Ano, yun.
Nag-enjoy lang tayo. Iba ang scammers na ini-enjoy.
Nandito na po tayo sa Fukuoka Tower. Makikita niyo po ang mataas na building na yun. Ayun ba yun? Tama ba ako?
Ah.
Yan po ang Fukuoka Tower.
Ta, ta, ta.
Welcome to Fukuoka Tower. Grabe naman, ang lapit naman sa mukha. Kita yung pores ko. <laughs> Ano ba to? Hi, welcome to our vlog, Charis. Hi mga ka-G Gs! Nandito tayo ngayon. Reporting live on action, Charis. Nandito kami ngayon sa Fukuoka Tower. Hindi ko alam kung anong meron dyan, pero I think it's just like yung ano, yung, uy, ang ganda, may airplane. Oh, airplane. Para siyang Burj Khalifa siguro ng Fukuoka.
Fukuoka. Hindi nga tayo nakaano sa
So, andito tayo sa Fukuoka Tower.
sa Tokyo eh, tsaka sa Dubai, sa Burj, hindi tayo nakaakyat doon.
And, oh, hindi. Ano ba meron sa Tokyo? Ah, Tokyo Tower. Hindi na tayo pumunta dun eh.
Tokyo Tower. Dito makakaakyat tayo.
Okay, we're now here at uh, Fukuoka Tower. And how much? How much yun? eight hundred yen. eight hundred yen to go up. So, magkano sa peso daw? three hundred, ganun. Ito kami.
Oo.
Trip, trippings. May cafe po ata sa taas. So, we'll see. Thank you po. Arigatou gozaimasu.
Thank you po.
Hin hinapon eh. Go.
So, andito na po kami.
Pap, salamin ko ah.
Entrance. Ay, salamin!
Tripper ka talaga, Paps.
Let's go. Hindi.
Napagtripan mo na naman ako, Paps.
Hindi, hindi ata.
Para ma-enjoy mo, siyempre, akit ka ng tower tapos elevator na ano lang. So, elevator ng shore.
Malakas pala loob mo sa ganyan. Niloko mo lang ako, Paps. Malakas pala loob mo sa ganyan.
Hindi, niloloko lang kita. Hindi talaga ako sasakay pag ah,
Ano yun? Magba-back out ka, Besh?
Ah, na- na-research na to ni Paps for sure.
nakita mo naman.
Yun, <laughs> aray ko. Yun. <laughs>
Hindi yata kaya yan.
Trip.
<laughs> Hindi yata kaya yan.
Trip ka. So, na-scam natin si Kent. Let's go, Harl. Thank you. <laughs> Wala, nakasarado.
Ay, nasalamin yan eh.
Ay, sorry, si Kent. Wala, per sarado. <laughs> Kent, tinan mo. Tinan mo.
Wag na nga pwede. Ako, ako umakyat na nga ako, nilaban ko na nga eh.
Wow! Pero wala, hindi. Parang building lang siya.
Wag na nga muna, mamaya na sa taas. Kitang-kita na.
Hindi, pero tinan mo.
Ay, wag na, mamaya na.
Hindi nga, seryoso ko.
Mamaya, mamaya pag nasa taas. Pwede na ba ako dyan? Ayoko na, ayoko na.
Nakakainis ka.
Ayoko na, <laughs> ayoko na, Pops.
Aray ko! Tinan mo, nakasakal lang siya sa akin the whole trip.
Pops! <laughs> Na, nalamig ako dun ah.
Nanginginig siya. Oh, yes. Oh, kamusta?
First time ko lang makapunta sa ganitong may view. Nag, di, di ba?
Takot.
Actually, to be, to be honest, nag-aano yung paa ko, nalalambot siya. Pag tinitignan ko to,
<laughs> Paano ka nakaakit dito?
<laughs> nalalambot ako.
Let's go.
Mas lalo na to. Tingnan mo ang trabaho nito.
Ah?
Naglilinis?
Tingnan mo, ayan o.
Oh my gosh. Ito na. Luhan. Post. Post daw. Ganyan. Besh. Besh.
Oh, ano nangyari?
Ito pala. <laughs> Ito pala.
Stamp tayo na stamp.
Stop tayo na stop.
<laughs>
East. Saan yung east?
Ayan.
Ayun. Ay. Fukuoka Tower.
Oh, peace.
Ah. Ah, ito yun. Tapos ito daw, per. Ito yung Hilton Fukuoka Sea World. Ayan, oh. Yan yun. So, guys, galing kami dun. Ito, O- Ohori Pond. Yun yun. We went there na. Ngayon, nandito na kami sa Hilton Fukuoka Seahawk. Yan. So, stamp natin ulit.
Okay, we're done.
Uy, dagger out.
North, north pa rin. O, tinan mo.
Ang lala.
Ganyan sila katapang.
Ang hirap niyan.
Oh.
Sobra. Sa sobrang takot ko sa heights.
Oh, eto, no, Nokoshima Island yan, guys. And then,
Grabe sila, kuya. Salute.
salute. Halika dito. Asa west na tayo. Ano to? Mount, at, ay, no, Mount Atago. Hmm? Galing. Tama ba yun? Mali ata.
O, kompleto na.
Kompleto na. <laughs> Pwede na tayo maglaro.
So yan, mga G Gs. First time ko umakyat sa ganito. Ang taas. As in, noong una nangangatog.
Yes.
Pero na- makakaano ka rin. Masasanay ka rin.
Mm-mm. Tsaka wala naman yan.
And,
Pero sa elevator, kaya mo na?
ah, pipikit ulit ako.
Yun!
Pero grabe, tignan nyo yung, tignan nyo naman yung view, oh.
Pababa na yun eh. Safe na yun.
Ang tindi, no?
Ito yung spot na magpipicture ka actually. So, ayun. It's really nice here.
Lupit.
Ano, sulit yung eight hundred, eight hundred yen.
At saka first time to eh. Oh, eight hundred, seven hundred to eight hundred pesos.
So, meron pa palang isang attraction.
Eto, tingnan nyo. Oh, biglang may ganito.
Ayun, may puso-puso. Halika dito. Dito.
Uy!
Ay, ano to?
Uy, per! Per!
Uy, uy, uy.
Per!
<laughs> Yeah.
Away to, away.
Pwede na mo tinatawag ka, oh, Pops ng Pops, oh.
Ayun, Pops! Yun yun.
Ay. Ang dami, oh. Oh. Oh.
Oh, ako na.
Pink din, ito na.
Ah, sige. Pink? Ayan, pink. Press.
Wag muna. Okay. Hindi, wag niyo muna kayo maghawak ng kamay.
Oh, hawak, hawak lang muna dun sa...
Hawakan niyo, pindutin niyo muna. Ah. Ah.
Tas, di ilaw, di ba? Pero pag naghawak...
Ah, di ila, di ba? Ah, ah. Yan!
Uy!
Yan!
May kinetic, ano, Pops, eh?
Ayan, Besh. Kita Fukuoka Tower, ah.
Sabi nila, mga G G, si ilaw daw to pag, pag hinawakan at meant to be kayo.
Yes, oh. Go!
So, let's go, let's try.
One, two, three, go.
Two, three, go.
Ay. Hindi, wala.
Ba-
Oo. Yun!
Uy!
Ay!
Hindi pa tayo. <laughs> Iba yun. Ikaw pala ang meant to be.
Ikaw pala yun, yung magbibigay sa amin ng spark.
Few moments later.
Dito na tayo. Shopping, shopping. So, ayun mga ka-G Gs. Kala mo na nakipagbakbakan kami kay Donkey. <laughs> Don Quixote.
Nakabili na kami ng mga pasalubong for the kids and oh, konting budol.
Salubong and ano, mga budols.
Pero safe pa din.
Konti ba?
Di naman kami magastos eh.
Yeah, tipid naman eh. So, yun. Um, ayan. Ngayon, we're gonna walk going to Tenjin Station, which is ten minutes walk daw, sabi ni Google.
McDo. Try na natin. Ay, inunahan ako ni Kuya. Charis.
Actually, lagi talaga namin tinatry yung mga McDo, no? Every time na nag-iibang bansa.
Yes. Like, every, everywhere we go.
Para ma-compare.
Yes. Kung may chicken fillet ba sa kanila, <laughs> wala.
Alaking.
Oo. Yan, nandito na kami. Nandito na kami. Guys, time to eat. Na. <laughs> Bye.
Uy!
<laughs>
Next day.
Hi, mga G Gs.
Hello mga G G. So, good morning.
Good morning.
Kagagaling lang namin sa buffet.
Yes.
Same, same, ano, same food.
Same food.
Diba, sarap, sarap talaga pag Japanese food.
Yes.
Hindi na kami nakapag-vlog kagabi kasi si Nikki naman yung inatake ng allergy, migraine siya.
Yeah, bumi like, in the middle of the night, naghanap kami ng almost twelve A M. Naghanap kami ng open na ano, na, tawag ito, na pharmacy.
Oo.
Tapos <laughs> naghanap ako ng gamot. Nung trinay ko yung gamot ng Japanese, yung parang siyang Bioflu, pero like stronger.
Yung Japanese.
Kasi grabe yung migraine ko. Hindi migraine talaga na malala. <laughs> As in, hindi kaya ng Biogesic. So, I had to buy. Kasi, syempre, Japan to. So, yung technology dito very advanced. So, nag-ano ko, nag, <clears throat> yun nga, nag, bumili kami ng gamot.
Nanotechnology yan.
Nag-walk trip kami. Sabi nila, ten minutes walk. Sabi ko, is it far? No, no, no. Naglalakad kami. Anong hindi malayo dito, girl? Para kami naglalakad sa EDSA. So, ayun. Pero na-enjoy naman namin. Then, yung gamot, pinabagsak niya talaga as in, ang nakalagay pa nga dun, pero nakalimutan ko i-mention sa'yo, do not, uh, do not drive or wag mo, wag mo i-attempt daw mag-drive ganyan after taking this.
Ah, kasi. Oo.
Kasi, bug, ganun ka pala. So, kagabi talaga pagkainom ko nun, wala, bagsak ako. Tapos, nawala talaga yung migraine ko. As in, wala talaga. Tapos yung sipon ko medyo nag-lessen, tsaka yung ubo ko. So, guys, um, may signage naman dito na you can get this one. Para comfy daw ako. Nakita ko ni Kuya nahirapan <laughs> mag-adjust. So, meron silang free. I can use this thing for free. Then, I have to return it lang. Pin lang natin dahil baka matusok ako, ma'am. Let's go. Walang O O T D dito. Yan ang O O T D ko ngayon. Let's go na.
Look at the view. Pet, grabe.
Talagang
Yan, nalaglag yung phone.
ano talaga eh, fresh air. Pahinga talaga to eh. Chill lang. Nasa Baguio na po ba?
Yan, bibili po tayo ng ice cream. three hundred yen. Yeah. Ay, may kape sila. May ice coffee sila, guys. Pero ice cream tayo dahil sobrang init. Sana all nag-alcohol. Pahingin kami alcohol. Arigatou gozaimasu. Yummy, yummy. Ang galing ni Ana, lasang mikmik siya. Alam mo yung mikmik pa, yung ginagawang tikman mo. Diba? <laughs> Lasang mikmik. Mm. Ay, dito. <laughs>
<laughs> Ay, train.
We're now here at, ano ba pangalan yun? Meiji, ayun.
Oo, bata.
Kawabata, Nakas, Nakasu, ano ba? Meiji Dori. <laughs> Yun.
So, papunta kami ngayon sa famous Ichiran Ramen.
Uh, med famous Ichiran. Makati ata dun.
Ichi nga eh.
Oh, let's go na.
Go.
Tara. Let's go.
So, mga F four.
Uy, video mo naman sila. F four.
Ayan mga G Gs, kung mapapansin nyo, haba ng pila kahit late na oh. Parang magka ten na din eh. Past nine na oh. Yan, buong building ang Ichiran dito. Pero haba ng pila. Grabe. Mga G Gs, sa second floor tayo naka-assign. Oo.
Ayun na, magbabayad na agad.
Ayan dito, payment na.
Okay na yan. Okay na yan. Kain na tayo, guys. Parang nagkokopyahan lang. Bawal magkopyahan.
Bawal.
Bawal. Huwag ka tumingin.
Order ako ng yung extrang parang noodles.
Hindi ata nakuha na kamo.
Naka
Oh, binalog ko.
Dito ba si Joy?
Oh. Me.
Hi lang kayo, Paps. Wala tayong bata eh. Yun! Last night!
Hello!
Uy, hello!
Hello, yun. Kala mo vlogger tayo.
Yan!
Let's go.
Trip to trip, trip!
Next morning.
Hello, Gigi. So, last day na namin and mag-breakfast lang kami kasi may buffet bago
Time to go home. Bago ano.
umalis.
Hmm, Bert. Ayaw niya. Ayaw niya no.
So mga G Gs, eto na yung last na itinerary namin. And then, it's, ano na ba? Mag-i-eleven na. Ang flight namin is three thirty ng hapon, Terminal one, Fukuoka, and so, konti na lang, alis na kami dito. Kunin na namin yung mga bagay sa hotel. Uwi na. So yun mga G Gs, nagmamadali na kami. So, three hours na lang. Let's go. Ayan na yung mga bagahe namin. Thank you, Tita and Tito ulit sa hotel.
Thank you.
Sobrang, sobrang lupit. Sobrang lupit. Hindi ako speechless.
Thank you, Kantindigs. Ito ang nabili. Na pero natitira. May sipon talaga ako. Sarap. Nakabili pa ako ng sleeve.
Mukha pa naman yung airplane ah.
Kaya nga eh.
Akala ko nandyan na.
Eh, bakit sinasalita itong babae?
Wala, wala, nagre-remind lang. Ah, ito. Thanks for watching, mga G Gs.
Yes, don't forget to share and click the notification bell to get more updated with our vlogs.
Like and subscribe. Hindi kami nag-usap ha, pero better na. Bye!
Bye!